Nagsagawa rin ng job fair ang Department of Migrant Workers kung saan dumagsa ang mga nagnanais na magkatrabaho abroad. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Pabalik-balik na ng ibang bansa si Mang Rene. Dati na rin siyang biktima ng mga mapansamantalang recruitment agency. Kwento niya, pagdating niya sa ibang bansa, ibang kumpanya na ang tumanggap sa kanya at hindi yung pinag-applyan niya sa Pilipinas.
Ang napuntahan namin na kumpanya, hindi maganda ang treat sa amin doon. Di bali, pinabayaan kami. Wala kaming insakto na accommodation. Sa sahod po, binawasan din.
Sa isinagawang Mega Job Fair ng Department of Migrant Workers o D M W ngayong ika one hundred twenty-second Philippine Labor Day, matutulungan nito ang mga Pilipino na nais magtrabaho abroad sa tamang proseso at legal na pamamaraan.
Yung po nakikita nyo sa TikTok na pinagbabayad kayo ng walong daang libo, tatlong daang libo, limang daang libo upang makapag-abroad lang. Kahit na ho sabihin niya ng best friend nyo o ng jowa nyo, ay hindi ho yan totoo.
Ayon kay D M W Secretary Hans Leo Cacdac, tututukan nila ngayon ang pagtugis laban sa mga illegal recruiter, lalo't nagbigay si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng two point eight billion pesos para sa D M W bilang action fund para sa legal, financial, humanitarian at medical assistance ng mga O F W.
Andyan na yung Action Fund. Yung Action Fund na binanggit ng ating Pangulo, pwede rin immobilize for victims of human trafficking and illegal recruitment.
Ngayong taon, mahigit dalawampung illegal recruitment agency na ang napasara ng ahensya at one hundred fifty naman ng mga O F W ang naitalang na biktima ng mga illegal recruiter.
Meron tayong fifteen convictions sa illegal recruitment. Sa D O J effort ng uh, anti-human trafficking in the last reporting period, mga eighty, eighty ang conviction sa human trafficking.
Payo ni Cacdac para sa gusto magtrabaho sa abroad.
Kailangan magsumite pa kayo ng mga, ng mga, uh, inyong uh, work visa at job offer, job, job acceptance sa D M W para matignan namin kung totoo yung mga dokumentong inaabot sa inyo ng recruitment agency at maproseso natin, madokumentado kayo bilang, uh, recru-, uh, documented O F W.
Nasa dalawampu't dalawa ang nag-participate ng mga international recruitment agency sa nasabing job fair, kung saan labing siyam dito ay land-based at tatlo ay sea-based. Mahigit seven thousand eight hundred na trabaho mula sa iba't ibang bahagi ng mundo ay naghihintay sa mga aplikante. Di pa kasama dyan ang government-to-government job program ng D M W. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.